B.
A few moments later.
Guys, kain kami guys sa Jollibee. Yeah. <laughs> Ikaw na mag-order.
Kaya salamat sa libre, be.
<laughs> Welcome.
Baliktad.
<laughs> Guys, kain muna kami.
Kainan na naman.
Uh,
Isang beses lang ito mangyayari. <laughs> Isang beses lang ito mangyayari.
taba na. Taba.
Eh? Ano? Ano yun?
Bilbil.
Ah, wala na.
<laughs>
Let's eat, guys. Grabe, kain na tayo.
What's up guys? Uh, maulan ngayon na panahon guys, no?
Tapos, ang ginagawa mo?
Uh,
Nang-scam ka na naman dyan eh.
uh, nagluluto ako ng ano guys, mm? Itlog. Oh, hindi pala ako nagluluto guys. Ng aking palang uh, habibi. So, ayan. Guys, ito yung ano, uh, pinirit.
Ay, ko ang init!
Hello.
<laughs>
Guys.
No!
Nagluluto guys. Uy. <laughs> Luto siya guys mm? ng ano yun be? Ham? Ano yan? Kung hindi pa kayo nanonood guys.
Ikaw ah, nag-scam. Na-scam na naman ako ha. Sexy yung ano niya, baby niya.
Ito. Ito yung ano guys, niluto niya guys. Ito. So nag nag fried rice kami. Tapos yan, yung ham.
Mm? Mm?
Si maulan. Saka
Tipid ka mo kasi walang pera. Baba mo konti, be.
fried egg.
Baba mo konti. Hi!
Yan.
Exercise!
Buhay probinsya.
Luto muna kami ng ano, uh, pagkain ngayon kasi ulan, mamaya-maya budget kasi
Di, budget din kamo. Wala kaming money.
no money daw.
Biruin mo, sa isang araw, one fifty lang daw. Challenge na namin.
Challenge. May
Hanggat wala pang visa.
may itlog pa dito na
Buhay. <laughs>
<laughs> dalawa para mamaya na naman pag ano. Nagutom kasi magutom talaga guys pag ano guys, pag tag-ulan guys.
Pag may kasama. Pag may kasama ka mo.
Ito pag mm? kasama ka mo. Ayan.
Guys, may tagaluto na siya.
Mamaya uh, magluluto kami guys ng uh, saging yung saba para papaki na naman.
Sinabaw na palaka. Oo. Pampalakas.
Ayan, babe. Ito na yan.
Hmm. Pasensya na kayo sa mga ano namin, aura.
Yan guys.
This is the mm? reality.
Ito yung ito yung ano namin guys, yung uh, ito yung bahay ng mga alien guys.
Inupahan. <laughs> Mansion. Gago.
<laughs> Ano guys?
Ikaw naman yun.
Bahay ng mga alien guys.
Oh, naayos na nga pakita mo doon.
Ano?
Oh, for sale.
For sale guys, mga sabon sa taas.
<laughs> Sabon.
Ayan.
Tapos yung mga damit doon. Wala na, huwag mo na puntahan kasi ano.
Yung mga dami. Oh, mamakalat. <laughs>
Mag, ano. Mamaya na mag-ukay-ukay pa nga para may pangkain.
Ito guys, nag-live nag-live kami guys sa ano, sa YouTube. Ayan oh.
Yung Toblerone na malaki, oh.
Ayan oh, naka-set up yan.
Hmm.
Isa.
Oo, tingnan nyo ha. So, dangkalin ko ha.
Oh.
Isa. Toblerone. Isa. Di bawal pala yan.
Oh.
Isa. Grabe, walang kakain. Ewan ko, sinong kakain. Kaya, mm? to na lang. To anak.
Sobrang laki.
Taas, haba.
Aw haba. Nagla-live kami guys. Katapos lang katapos lang niya mag-live sa Pupo, tapos ngayon sa YouTube na naman. Ayan, naka-ready na to.
Be, i-premiere mo yan kaya haba. Oh.
Oh, premiere. Nako. Kaya yan, mahaba yan. Hmm.
Mm?
Shout out guys.
Mas pogi ako sa...
Mm?
<laughs> Sabi nila guys, maraming nagsasabi guys na
Pogi daw ako.
uh, magkamukha daw kami.
Lo?
Titingnan nyo guys.
Hindi. Hmm.
Magkamukha daw kami. Totoo ba yan guys? Shout, watch out, watch out.
Yung towel ko sa likod.
Mm?
Ayan guys. So, habang nagluluto pa sa nagluluto pa siya guys. So, mamaya um,
Iwanan na naman.
kakain pagkatapos. Tapos wala kaming lamesa dito guys.
Baka may lamisa kayo dyan.
Dito lang kami mag ano, mag upo sa
Parang, parang ano mo, parang tawag.
Papag. Kasi wala kaming lamesa.
Ang dami pa natin kulang yung ano, lagayan ng mga ano.
Racing.
Ito, yung lagay ng
So yun guys. So habang nagluluto siya guys. So dito natin ilalagay yung ano guys. Yung camera natin.
ang haba, ang taas naman kasi, maliit ako. Mm? Ang itlog mamaya, ihalo natin yan sa noodles. Grabe naman ikaw kagabi, dapat kalahati lang ang sinabi mo, sayang. Panis na ba?
Hindi ka na. Oh, ay di pa.
Ay, nitin ko yan.
Di mo man sinabi na
Hindi ako makakaubos ng isa niyan.
marami pala yan.
Guys, yung aura ko, pasensya na. Chris twenty-eight Vlog, don't forget to like and sub.
Guys, guys, maraming ano dyan, tambak sa sa alien.
Kasi mga pang-boxing.
Mga mga gamit ang mga gamit ko yan guys.
Pagkano ito?
Kalo.
Halo ng alien. Uy, pwede mo naman na ganyan ang electric fan din. Oh, ganito talaga ang pagmumukha natin.
Hey guys, yung ano namin guys, yung papag namin.
Isarado mo to. Hindi
Ayan guys, oh. Ito lang talaga ang bahay namin guys.
Mahal ang upa dito niya.
Oh, maliit lang guys.
Pero, yayay.
Hmm? Ayan, papag ko. Diyan kami matutulog, diyan kami kakain.
Uy.
Oh. Ayan, kasi walang space. Wala, hindi pwede mapaglagyan ng lamisa. Ayan, mali.
Meron dito, oh, maliit, bibili. Pero may aircon.
Bibili man ng <laughs>
Pero, tayo, pero may aircon.
may aircon kami guys. Mm? Aircon. Naka-aircon pa. Sana all. <laughs> Ayan. Dito na agad yung ano ko, area ko dito. Yan, oh. Lagay ng plato. Meron kaming ano guys, na component na maliit. Ayan. Pataas, ng mga gloves.
Baka may bahay kayo dyan na eh, ano.
So, sobrang liit guys.
May bahay kayo na eh, donate sa amin.
Kaya tiyaga <laughs> tiyaga-tiyaga na lang kami. Maliit na ano, uh, tahanan.
Yata.
Yung
Maliit tahanan pero mahal ang upa dito. <laughs>
mahal na upa.
Maliit tahanan guys, pero magkano ang upa? three thousand.
Mm?
Kasi ano eh, Manila eh.
Welcome to welcome guys.
So mamaya maya alis na naman ako guys. At uh, magtuturo tayo ng ano, ng boxing, ng mixed martial art boxing para makabili ng mga ano, uh, makakain namin.
Bili ng may pangkain.
Eh, lalo na ngayon tag-ulan guys, nako. Gutom ang ano guys, aabutin.
Ano yan?
Ayan. Ay, ito pala guys, oh, may binili may binili siya kahapon guys.
Ano yan?
So kakainin na ito mamaya.
Loko ko ano?
Oh, ito guys, oh.
Papaya.
Ang laki ng ano guys, ng avocado.
Bang? Huy!
<laughs>
Avocado yan, be?
Mamaya daw mag-vlog siya, muk mukbangin niya to. Siya lang mag-isa.
Kaigit-igit yun.
Mukbangin niya to guys. Wait lang guys kasi
Paano to patayin?
<clears throat> yun. Okay.
Hmm.
Yun, luto ng kanyang niluto.
Sa likod ko.
Oo, yan.
Hmm. Likod ko.
Oh, di ba? Yan, kakain kami mamaya guys. Pasensya na kayo dyan guys sa kusina ko guys kasi hindi ko pa napinturahan guys.
Oo, pinturahan natin yun.
Kasi yung yung pintura nandun sa kapatid ko, binigay sa akin yun, malaki. Talagang isang ano yun. Hindi ko pa kinuha.
Bigyan natin si ate ng ham.
Ah, mahirap magpintura pag ganitong klaseng panahon, ulan. Maganda pag nagpintura, yung mainit talaga ang panahon para
Magbili ka ng ano, ang pasta at kami yung kortina na ano. Yung,
yung tuyo.
yung, na.
Sabawan mo ngayon para
Panis na yata.
yun.
Gusto ko mag-Milo.
Ah, mag-init na lang.
Saan ko ba ito?
Diyan, diyan.
Walang lasa?
Eh, dami.
Be, akin na lighter, mag-try ka.
Dami ko makasama.
Kaya magsaing na bago alis ka. Wala pa yung bukas.
Dahan lang yan.
Ah.
Dahan lang.
Masarap to, be.